Malaki ang nabawas sa approval rating ni Pangulong Bongbong Marcos noong Setyembre.
Posible raw nakahatak dito ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Narito ang report.
Bumaba ang performance rating ni Pangulong Bongbong Marcos noong Setyembre. Sa survey ng Pulse Asia, nasa 65% points na lang ang approval rating ni PBBM. Mas mababa ng 15 kumpara sa 80 percentage points noong Hunyo.
Ang medyo may malaki lang pagbabago sa disapproval, yung dati-dati single digit lang yung kay President Marcos, umakyat siya sa low double digit from 4% disapproving to 10% disapproving.
Base sa survey, bumaba ang rating ng Pangulo sa lahat ng bahagi ng bansa.
Yung kay PBBM sa kalahatan, lahat halos ng lugar eh. Pag tingnan natin, simula sa NCR, balance of Luzon, Visayas and Mindanao, all significant decline, pati across socioeconomic classes.
Bukod sa Pangulo, nabawasan din ng 11 percentage point ang ratings ni Vice President Sara Duterte. Mula sa 84 noong Hunyo, naging 73 na lang ito. Mas mataas naman yan kumpara sa Pangulo. Ayon kay Pulse Asia President Ronald Holmes, kabilang sa mga isyong mainit na pinag-usapan ang gawin ng survey noong September 10 to 14 ay ang mataas na presyo ng mga bilihin gaya ng bigas.
Pull down sila ng kalagayan sa ekonomiya. Maaring ang pananaw ng mamamayan ay sa kabuuan ng gobyerno, ano ba ang kanilang ginagawa.
Normal naman daw ang pagbaba ng rating sa ganitong panahon kung kailan nakahigit isang taon na sa pwesto ang halal na Pangulo at Vice Presidente.
Kadalasan nakikita natin, no, yung Vice Presidente hindi masyadong bumababa, ang pinapanagot ay yung Presidente.
Lumabas din sa Pulse Asia survey na nabawasan din ang approval rating ng tatlo pang pinakamatataas na opisyal sa bansa. Kasama na sina Senate President Migz Zubiri, House Speaker Martin Romualdez at Chief Justice Alexander Gesmundo. Dahil daw ito sa pagdami ng undecided. Para sa 1PH, Maricel Halili, News 5.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.